What's your thoughts, Nurse A?
So, good evening mga katot. So, ngayon po ay hinihintay natin ngayon ang misis ko sa kanyang pagdating. So, hindi alam ng mga anak ko na darating ang misis ko ngayon. So, surprise po ito. So, waiting na tayo sa kanya. Uh, according to her, uh, just landed lang yung aircraft. So, in a while, after sa immigration, pupunta na siya dito. So, ayan na. So, ang dami-daming tao. Dito tayo sa Terminal three. Alright, so, ang dami. So, balitaan kita mamaya. See you soon. Okay, mga katots. Ang tagal na natin nag-iintay dito, pero okay lang. So, anytime siguro darating na, lalabas na ang misis ko. So, namamalat pa naman ako. So, ayan. Waiting tayo patiently. Magre-reunite na kami. My only be. Alright. So, wait, wait lang tayo. Ayan na ba? Can't wait to see her. Okay. Wala pa rin. Ayan. So, ang mga anak namin nasa Jollibee. So, pagod na. Hindi nila alam na darating ang nanay nila. So, akala nila lola ang darating. Nanay ko, pero hindi. Part of the surprise yon. So, ayan. Waiting, waiting. Ayan. Ayan, ayan. Wait natin. I saw, I saw her. Ayan. Palabas na. Ayan na. Yee! Ayan. Ayan. Yee. Yee. Ayan, ayan. Hello. Ah, ito na siya. Kaway naman. Ayan. Kamusta biyahe mo, my love? Te. Mm.
Ayan na, finally, ayan na po. Nagkita na kami muli. Ayan. So, ito surprise natin ang mga chikiting. Ayan. So, dito tayo magtatago sa Burger King. Doon siya dadaan. Okay. Abangan nyo ha kung anong reaksyon. Eh, mga bagong mga tulog. Ano kaya magiging ano? Bye-bye. <laughs>
Sabi na eh. Sabi ko na.
Ah, di ba napaka-sweet moments? <laughs> Si Nea, Nea.
Sabi ko na eh.
Ha?
Sabi ko na eh.
<laughs>
Sa pakiramdam ko eh.
Oh.
Kaya wala kayo lobat ah.
Gia po.
Lobat daw si Mami.
Oh.
Oo nga.
Yes.
Andun si Mami sa birthday mo.
Ang sweet-sweet naman. Ang aking apat na reyna. Princess meets the queen.
Si Mami pa lang susunduin.
Oh, dali naman. Oh. Hello, hello. Hello. <laughs>
My mommy is here. Mommy.
Ah, nabigla kayo, no?
Mommy.
Hmm.
Happy birthday.
Kaway, kaway. Sino maligaya? Taas kamay.
Me.
Yee! Kiss naman.
Ikaw na. Me.
Yee!
Me. Me.
<laughs> Bye-bye! Thank you for watching. Please subscribe to my channel. Don't forget to hit the bell for the for the notification para laging updated kayo sa darating kong video. Maraming maraming salamat po. To God be the glory. I love you all, mga katots.